Dito sa Saudi, ang mga OFW dito sa Saudi, ang daming reklamo. <clears throat> Reklamo sila ng reklamo, kesyo ang pagkain na kinakain nila, tira-tira ng amo. Totoo naman talaga yun kasi dito tayo sa Saudi, guys. Huwag na tayong mag-expect na yung kakainin natin ay bago. Kagaya ko, hindi ako maarte. Tingnan nyo to. Tira-tira to ng amo ko, tingnan nyo yung balat. Tira-tira nila yan, pero hindi ako nadidiri kasi wala naman sigurong laway. Kasi kung mag-iinarte tayo ng mga OFW dito, hindi tayo kakain ng tira-tira nila. Paano tayo mabubuhay? Paano tayo makakasurvive? Kung ang pag-uusapan ay dito sa Saudi, trabaho natin dito, kailangan huwag tayo mag-inarte. Kasi dito lang talaga tayo kakain ng tira-tira ng amo. Pero hindi ako nadidiri, guys. Kahit ilang araw pa yan, basta malamnan lang ang tiyan ko, walang problema. Naranasan ko pa nga dati. Yung unang alis ko, guys, naranasan ko kumain ng pagkain na tapon na sa basura. Kasi wala kang kakainin, hindi ka binibigyan ng pagkain, gutom na gutom ka na. So kailangan mong gumawa ng paraan, di ba? Kaya huwag tayo mag-iinarte dito sa abroad. Ang dami kong nababasa, guys, na ano, mga reklamo ng OFW, walang pagkain. As long as may bigas kayo, guys, may kanin, may arena, gawa tayo ng paraan para huwag tayo magutom. Ayan, tira-tira ito mga amo ko. Yan. Tira nila ito kahapon. Kasi nga hindi uso ang luto dito. Magugutom ako kung hindi ko kakainin yung tira-tira nila. Tayo rin yung kawawa, diba? Magkakasakit tayo. Ang importante, meron tayong kape, may asukal, may arena. At meron tayong bigas kahit walang ulam. Okay na yan, di ba? Kain tayo, makasurvive lang tayo. So yun lang, guys.